Okay, shout out sa lahat ng mga follower at mga idol. Good morning po sa inyo. May kakantuin na naman tayo mga idol. Kulay beige, 0.6. Dito sa Villa Gloria. I-share ko na naman sa inyo ito mga idol. Ang sukat ng gutter mga idol para doon sa isang kanto ay 185. Yan natin mga idol, 185. Ito mga idol. Kita ba nak?
Kitang kita.
185. Okay mga idol, guguhitan lang natin to. 45 degree to mga idol. Sisir naman natin to. Ngayon, mula dito sa 185 mga idol, kukunin mo kaagad yung flooring. Kung anong laki ng flooring. Ito mga idol, 5 pulgada. Kuha tayo ng 5 pulgada mga idol. Oh. Na. Ito mga idol. Bababa lang tayo nito mga idol. Ngayon, naka-slide to mga idol, kung mapapansin, hindi naka-eskwala. Kaya ang kanto nito mga idol, dito sa uno, ay 3/4 to. Mapapansin nyo mga idol, 3/4 lang kanto nito. Okay, kailangan naka-slanting yung mukha mga idol. Papansinin nyo mga idol kung paano ko gagawin. Ngayon, ang slanting nito mga idol ay 1/4. Okay, pwede natin mga idol. I-share ko na naman to sa inyo mga idol, mga follower. Okay, naka-slanting to mga idol. Ito yung eskwala, galing dito sa taas. Ngayon, aabante ka ng 1/4. Dito naman dito sa ibabaw ng moldura mga idol, 3/4 na naman ang kanto nito. Okay, dito natin moldura. Kukuha ka naman ng 3/4 uli mga idol para magiging 45. Abante ka lang ng abante. Okay. Papansinin nyo mga idol, para parehas ang slanting. Dito sa taas, tutumbukin mo lang to mga idol. Kukunin mo na rin to. Yan. Ngayon, kukuha ka ng 1/4 uli. 1/4. Ayun. Guguhitan mo na to. Okay. Pagdating naman dito, 3/4 na naman ng slanting, ng kanto ng uno. Kasi naka-slanting to ng 3/4.
Ayan. Guguhitan natin pataas. Okay. Ngayon, itong area na to, mapupunta rito dahil 45 degree. Kukunin mo rin yung 5 pulgada. Okay, parang kornisa lang to mga idol. Pakita mo rito na sa likod. Ito mga idol, yung sa likod na sanipa, kumbaga, ang tawag nito, sanipa ng gutter, likod. Okay. Kakantuin natin to. Doon ka na area. Mainit ang pisto natin. Walang masilungan dito sa Villa Gloria. 0.6 ang gutter nito mga idol. Kaya medyo may kahirapan gumupit. Yung flooring lang dito sa amin mga idol, ito lang yung grape. Yung mukha nire-rivet lang namin. Para hindi makapal ang sealant pag nagsealant sa flooring. Para maganda daloy ng tubig. Pag dumadaloy sa flooring ng gutter, pag makapal ang sealant mo, parang may makikita kang stock. Kaya kailangan, ang flooring lang namin dito sa kantuhan mga idol, yan lang yung grape namin. Grabe tigas ng gutter kasi 0.6. Ito, mabagal na to mga idol. Mabagal na yung pagkakanto ko. Para maintindihan nyo mga idol, mga follower. Hindi ko na binilisan to.
May isi-share na naman tayo mga idol para makatulong tayo sa mga kapwa natin manggagawa na gustong matuto. Ang hangarin po ni Idol na makakatulong sa mga kapwa manggagawa, hindi naninira. Ang dami kong natanggap na comment mga idol. Ako pa sinisiraan. Ako na nakakatulong, ako pa sinisiraan. Wala na tayong magawa, social media nga eh. Yan ang comment ng mga basher na yan. Mga idol, titingnan nyo. Malapit na. Handa mo yung barina, boss. Okay. Bali natin ito mga idol. Akin na yun. Ito ka na. Martilyo. Ito yung 45 mga idol. Bali na natin to. Ah, pintura.
Oh, engrapin natin. Ano mo yung damit ko? Oh, tingnan natin mga idol. Ito yung i-engrapin namin, yung flooring. Yung damit. Sige, hugot. Tanggalin mo yan. Hawakan mo yung gutter, gumagalaw. Ah, grabe tigas. Dahil 0.6. Ah. Pinturahan natin to. Ano pintura? Ito yung mga idol. Pipinturahan natin yung rivets bago isasalpak. Ito, kung mapapansin nyo, tatlong rivets lang. Yan. Pansinin mo na. Ito yung mga idol. 45 degree. Okay, shout out sa lahat ng mga follower at mga idol. Good morning po sa inyo. Happy Monday. Thank you. God bless.